Guys, dito na, ay sorry po, sorry. Dito na naman kami, ayan, pababa na kami ng bundok. Kanina, mataas, ngayon pababa. Tapos ayan, ayan yung bundok ko. See, ganda. Yan, ang bundok. Anong bundok ito, kuya?
Kimak.
Kimak. Bundok ng Kimak yan daw. Bundok ng Kimak. Dito pababa kami. Yan. Papunta pa doon sa malayo. Yan. Pasyal ito, pasyal. Pupunta kami sa bundok na yun. Ito yung ano, nagha-hiking kami. Mountain hiking. Yan. Ganda na. S B M A yan, kuya, yung kabila.
Kabila.
Ah, dito yung kabila. S M A. As in forest kasi siya ito eh. Subic, S M, S M B A, Subic na yun doon. You see? Tapos ito naman, hindi lang kasi tayo makakapunta doon kasi ano, may harang na mga damo. Pero ayun yung mountain. Ayos ba? Ayan. Ayan yung bundok. Bundok ng Kima daw. Yan. Ganda nito i-develop dito yung, alam yung parang Camaya Coast style. Yan. Camaya Coast style. Ganyan. Ayos ba? Yan.